Dating nalulong sa droga at palaboy pa sa kalsada, pero nagbago at umangat pa sa buhay. Yan ang true-to-life story ni Bernard Arevalo na binaluktot ng bisyo, pero itinuwid ng pagsisisi at pagsisikap. Ito na ngayon ang kanyang dramatic na kwento ni Bernard at ng kanyang bagong simula.
Pero pag nasa kalsada kasi ako, parang happy ako eh. Parang masaya po ako doon, na malaya po ako.
Saan man magpunta, makikita natin ang mga batang walang tirahan at tanging kalsada ang tinuturing na tahanan. Kaliwat kanang limos, malagpasan lang ang gutom na nararamdaman. Sila ang mga batang namumuhay na tila wala ng pag-asa para sa magandang kinabukasan. Pero iba rito ang naging takbo ng kwento ng buhay ng dating batang kalye na si Bernard Arevalo. Ang tabing daan na ito sa Sucat Muntinlupa ang nagsilbing tahanan ng batang si Bernard. Sa edad na 13 anyos, naisipan na niyang mamuhay sa kalsada at maghanap buhay.
Tay, may ulam na ba tayo dyan?
Ang kanyang ina sa bahay lang at ang tatay naman taxi driver. Pilit pinagkakasya ang kinikita para sa mga anak.
Sige, natay nga kita eh. Nagugutom na ako.
At mula dito sa masisikip at makikitid na eskinita, dito sa isang mahirap na bahagi ng sitio Pagkakaisa, dito sa Sucat Muntinlupa, ipinanganak at naging bata si Bernard. Sana'y naging palaruan ang kanyang kamusmusan, ngunit ang lugar na ito ang siyang naging mitya ng pagkapariwara ng kanyang buhay. Hindi naging tahanan ng isang pamilya ang maliit na bahay na ito para kay Bernard dahil dito pala siya nakakatikim ng kalupitan.
Uuwi ako, madadatnan ko, nag-aaway nanay ko. Tapos, siyempre, papaluin ako ng tatay ko, sasaktan ako. Napalo niya ako ng sobra, binabaliktad po ako ng tatay ko nung araw. Binibigti po niya akong gano'n, papaluin sa puwet. Tapos kung saan tumama yung sinturon, minsan sa mata ko, namamaga yung mata ko. Siyempre, bilang bata, so siyempre yung isip ko nung 8 years old na yun, parang natatakot ako bumalik. Yun po kasi yung sistema. Kaya mas pinili ko na lang matulog ng kalye na doon sa ilalim ng Andok's. Doon yung pinakabahay ko.
Sa panlilimos siya kumikita ng pera. Namasukan din bilang tindero ng gulay si Bernard. Itinatabi niya ang mga tirang gulay pandagdag tawid gutom sa kanyang pamilya. Matagal nagpalaboy-laboy sa kalye si Bernard.
At dito siya natutong humithit ng rugby, solvent at iba pang mga ipinagbabawal na gamot. Mga bagay na naging mitya ng pagkawala ng direksyon ng kanyang buhay. At sa murang edad na 15 anyos, nakulong si Bernard. Bakit ka naman nakulong? Ang bata-bata mo pa.
Dahil po sa pagnanakaw ng billboard, hindi ko po kasi makakalimutan yun, yung hinukay ko mismo yung billboard na malaki. Kinuha ko yung tubo. Tapos binitbit ko dun sa baryo. Kitang-kita ng mga tao na ipapakilo ko yun.
Isang buwan matapos makalaya, hindi pa rin agad naalis sa buhay niya ang kanyang mga bisyo. Patuloy pa rin siya sa pagrarugby at pagiging batang lansangan. Hindi ito ang buhay na gusto ni Bernard hanggang sa isang araw ng kanyang paglalaboy sa kalsada. Nagbago bigla ang takbo ng kanyang buhay.
Paglaya ko po nung tumitikim-tikim pa rin po ako ng mga yung rugby yun time na yon. The same time, habang tumitikim ako noon, may nakita ko mga sumasayaw.
Sabog pa ata sa akin yung mga yun eh.
Tapos sinasabihan ko sila na para kayong mga tanga dyan sa ginagawa nyo habang may hawak po ako na rugby. Tapos may lumapit na isang tao. Lumapit po siya sa akin, sabi niya, gusto mong matutong sumayaw. Sa lahat po na nagsasayaw doon, siya po yung nagmalasakit sa akin. And then sabi niya, pumunta ka sa bahay, tuturuan kitang sumayaw. Then sumayaw po ako. Then parang nakahilig ako sumayaw, parang masaya. Sayaw po ako na sayaw. Hanggang sa nagustuhan ko, hanggang sa nakakalimutan ko na po yung drugs. Tapos natuto po akong lumapit kay God. Natuto po akong magdasal, natuto po akong humarap sa tao na hindi ko kayang humarap sa tao dati kung hindi away. Pag humarap ako, away. Yun po yung gusto ko. Ngayon po, humaharap ako sa tao bilang ako, tao.
Naging sandala ni Bernard ang pagsasayaw. Dito niya unti-unting nakuha ang indak tungo sa liwanag, paalis sa madilim niyang nakaraan. Naging daan din ito para sa marami pang oportunidad.
Nakakita ko ng isang human statue, ginaya ko po yun. Ginaya ko yung pagro-robot niya, nag-costume ako, tapos yung ginamit ko pa pong pintura nun, pintura talaga. Kasi hindi ko alam kung ano yung nilalagay nila sa mukha nila.
Oo.
Pinahid ko po ng pinahid sa katawan ko, tapos nag-apply ako sa isang bar. Tapos napansin ko parang nag-i-enjoy yung mga tao. Nag-i-enjoy sila. Sayaw lang ako na sayaw, pasaya ng pasaya ng tao. Pinasok ko na rin pagka-clown, pag-host.
Sa kanyang trabaho bilang clown, nakilala niya ang love of his life na si April.
Siya ay naging katuwang niya sa unti-unting pagbangon. Mahigit 15 beses silang nagpalipat-lipat ng bahay. Ngunit sa suporta ni April at diskarte sa buhay ng mag-asawa, nakapag-ipon at nagkaroon sila ng kanilang sariling negosyo. Nagsimula siya sa pagtitinda lang ng tsinelas. Ngayon, pinasok na rin ni Bernard ang pagiging all-around businessman. Dahil dito ang dating palaboy sa kalsada, nakapagpundar na ng sarili niyang bahay. Biniyayaan sila ng dalawang anak na sina Matea at Mateo. Sa gitna ng tuloy-tuloy nilang pagsisikap, hindi man sila mayaman. Hindi nagdalawang isip si Bernard na tumulong din sa iba ngayong pandemya.
Yun, namigay po ako ng bigas kahit alam ko medyo ano, sabi ko sa asawa ko, may sobra tayong pera, itulong natin to sa iba. Kasi nangangailangan sila eh. Wala sila ibang malapitan kasi gawa ng wala pang dumadating na ano, bigas sa kanila. Tapos nagulat po ako may mga taong nag-ibang share, nag-share po. Nasabi niya, magpapadala ako sa inyo, itulong niyo pa. Ayun po, itinulong ko din naman po yun.
Ano ang masasabi mo sa mga taong medyo takot kumawala sa nakagisnan na buhay para magsimula ulit o magbago ng parang tinatahak ng tadhana nila?
Yung mga nalululong po sa droga, nalululong sa rugby, isa lang po yung naging solusyon ko sa sarili ko eh, parang ikukumpara ko lang eh. Parang maghanap ka ng kalilibangan mo. Maglibang ka doon sa ibang bagay na hindi ka pwedeng tumutok doon sa drugs. Kasi kapag tinuloy mo yung drugs, at drugs lang din yung ginawa mong libangan, yun ka na lang talaga. So kasi para sa akin, naghanap eh. Parang naghanap po ako ng pagkakalibangan ko hanggang sa nagustuhan ko po yung pagsasayaw.
Hindi madali ang huminto sa ating nakasanayan, lalo kung naimpluwensyahan na nito ang ating katawan at isipan. Mahirap man ang naging paglalakbay ni Bernard sa buhay na kanyang inasam. Hindi ito dahilan para tumigil sa paghakbang tungo sa bagong simula.